Uy! Ay! Ate Angel!
Ah, hindi pa nila alam.
Ate Angel!
Yung pusa.
Angel!
Eh. Akin na, buhati kita. Hey! Birthday boy!
Happy birthday! Birthday! Happy birthday, Luglug!
<laughs> Ay, chi! Happy birthday to you! Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
birthday!
Happy birthday.
To you! Isa pa!
Happy birthday.
Happy
Happy birthday.
Okay, kumusta po ngayon yung ano nyo? Gusto ko malaman kumusta po ngayon yung puso nyo. Ilagay ko lang itong mic. Ano po yung nararamdaman nyo ngayon? Yun po yung gusto ko marinig.
Siyempre po, masaya.
Ba't po masaya?
Eh, naano na po yung isip ko eh. Nabuksan na po. Ito nagulat ako.
O, i-kiss nyo nga si mama niyo. Gusto ko makita yung kiss niya. Sabay kayo.
Malapit na ako abutan.
Magkabilaan. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Magandang tanghali po sa lahat po ng mga kaTechRam, sa lahat po ng mga minamahal po natin, mga lolo't lola, tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya. Magandang magandang hapon po. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video. Ngayon, papunta po tayo sa...
Kay Nanay Apple!
Sino excited?
Opo!
Okay, excited?
Opo!
Nasaan yung binili nating masarap na cake?
Ito po. Tay.
Okay, hawakan niyo maayos ha. Ang dami pa natin bibili. Bibili tayo maraming spaghetti.
Yee! Tay. Tay.
Okay, mamaya na yun. Okay, may bibigay ako kay ano, kay Angel. Sandali. Pikit mo yung mata mo.
Speaker right.
Open mo yung mata mo.
What?
Open mo yung mata mo.
Huh. Wow, ganda naman.
Suot ko muna.
Ay. Ang ganda naman sa kanya. Nakauwi pa nun. Tay. Now din
Oh, ang ganda. Patingin nga. Tingnan ba doon?
Ay, gusto ko din yan. Thank you po.
Bigay ng mama mo yan. Pinabibigay sa'yo.
Kala ko pinili, no?
Ano sasabihin mo kay mama mo?
Thank you po.
Pinadala po ni Nanay Apple kaTechRam. Anong pakiramdam? May kwintas ka.
Saya po.
Sa'yo nyo lang yan. Oo.
Ano? Nandito ako.
<laughs>
Ano ba?
Hindi, okay lang yan. Takpan nyo muna yung ano nyo. Oh.
Ay, pag may balon sa likod ko. Ay,
Okay, next ano tayo? Ano yun?
ang dami ng balon.
Next ano tayo kaTechRam? Bili muna tayo ng Jollibee.
Ay! Hindi makita!
Okay. Bakit?
Hindi makita! Wala makikita!
Ilabas mo yung ulo mo. Ganyan. Huwag, baka, ayan. Ganyan lang. Okay lang yan.
<laughs>
Okay. Okay na.
Aba!
Angel, okay na.
Apo.
Okay, natabunan po ng balloon. So, smile ka muna, Abby. Smile. Ang ganda-ganda mo naman ngayon.
Naka-lipstick.
Oh. Okay lang yan, Clark.
Ito rin po si Ate Angel, oh. Naka-lipstick.
Okay, bili po muna kami ng ano kaTechRam, ng Jollibee, ng grocery.
Baka pumunta ko sa may likod ko eh.
Sa mga minamahal po natin mga lola, gusto ko muna magpasalamat sa mga ano natin, mga kaTechRam natin na nagpray para po sa magkaroon ng kaliwanagan, kapayapaan ng pag-iisip ni Nanay Apple. Pero dito kaTechRam, kahapon, magsimula kahapon, may nakita akong liwanag. Kasama po kayo, kasama po yung mga tao na lalo na ngayon kaTechRam, meron tayong nakilala, mag-asawa na gumagabay kay Nanay Apple. Parang may nakita akong liwanag dito. Kahapon po yung paglipat po nila Nanay Apple, yung pagbalik ko nila. Ngayon, birthday po pala ni Luglug, may request po si Nanay Apple na kahit pa paano daw gusto niya, siyempre lahat naman ng mga nanay gusto parang ipaganda yung mga anak kahit wala. At tamang-tama naman din kasi ngayon tayo magdadala ng kanilang bigas at grocery. Sinabay ko na po yung yun nga yung kahit pa paano mapasaya natin yung mga bata. kaTechRam, may dala tayong ano. May dala tayong Jollibee. Ay. Pasok na po, Nay. Bumi.
Tulungan niyo si Lola.
Yeah, o kaya pa ganyan. Pwede. Ang galing ni Lola. Palakpakan naman si Lola.
Ako rin. Ako din. Tulungan din ako. Yung isa.
Ang galing, oh. Ito pa.
Ako din po tayo. Thank you, Kuya Clark.
Sige, mamaya na natin to iyan, oh. La, sunduin ko lang oh sila, ano. Paano? Sabihin na natin yung surprise natin sa kanila. Oh, di ba ready si ano? Oh, saan nagpunta?
Umalis po. Pumunta po doon. Ayun na nahiling.
Nagpunta doon kila Nanay Helen.
Hindi pa nga po napaglabi.
Ay, nak.
Taram.
Nga kay Nanay Helen pala.
Taram. Naligo po ako.
Naligo ka na.
Oo.
Eh, paano yung ano natin doon? Yung handa... Ay!
Nasaan po? Meron po na ano.
Saan?
May manok po din ito.
Oh, happy birthday. Nag-hug pa talaga. Mwah! Happy birthday.
Birthday.
Yeah, ano sasabihin? Happy birthday.
Happy birthday.
Thank you po.
Thank you po.
Yeah, happy birthday. Happy ka ba? Makahug siya dito sa paa ko.
Oh, bilisan mo na.
Eh, paano yan? May
Po ako ah.
nakahandang sorpresa doon pa naman.
Sige, bilisan mo na yan. Tawagin na natin mama mo doon.
Oo. Si Nanay Apple, hindi niya po alam na ano, lumibot siya. Iniwan yung mga bata. Excited ka na, Luglog? Opo. Binilan kitang cake at saka balloons. Gusto mo ba yon? Okay. Alam mo ba, meron akong bisita na bisita niyo.
Saan po?
Nandun na.
Anong oras ba?
Anong oras po? Eh, ngayon na. Sinundo ko nga lang kayo eh. Kaya lang nauna pa yung nanay niyo, nauna pa yung nanay sa may birthday. <laughs>
Nandun na yun, sigurado.
Nakalabas na kaya siya doon? Sa tingin mo?
Hindi pa.
Baka nandun siya sa loob eh, no?
Oo. Hindi tayo napansin.
Okay. Sige, tingnan natin. Ang hirap naman ho kasi... Ay, Diyos ko, tingnan niyo yung sasakyan ka, TechRam. Oh. Sa ano po ng ano... Oh.
Kaya kung isang buwan mo gagamitin tong sasakyan na ganito, wala na. Sira na. Excited na ako na makita niyo yung surprise. Wag mo na kayong bababa, ah.
Ito po ba yung balloons? Ito po ba yung balloons?
Ah, wala siya.
Ah, wala siya. Hindi niya pa nakita.
Hindi niya.
Andaan balloons!
Oh, see? Ah, nasaan sila?
Uy! Ay! Ate Angel!
Ah, hindi pa nila alam.
Ate Angel!
Yung pusa.
Ate Angel!
Sige.
Akin na, buhati kita. Hey! Birthday boy!
Happy birthday! Happy birthday, Luglug!
<laughs> Ay, chi! Kaso yung nanay, dyan muna kayo, sunduin ko si nanay niyo, ha?
Sabi sa mga tubig?
Ah, tara. Jel! Doon na kayo sa loob.
Dito na tayo.
Ah, si Abby, nandito na si Abby.
Ayun! Si Luglug!
Ah, mag-bless ka na, ate.
Mr.
Dito pala ang baby ko ah.
Kinikiss?
Ah, si ate.
Mama! Mama!
Ah, tara na, matagal sila eh.
Tatay Ram, gusto ko po sa inyo!
Hintayin na natin. Hintayin na lang natin sila doon.
Tatay Ram, gusto ko po sa inyo!
Ah, tara na. Gusto mo doon?
Opo. Bundok, kulay blue. Ano po doon eh. Di ba, Mama?
<laughs>
Wala yata yun. Mama, di ba?
Oo.
Tatay Ram!
Oo.
Ano,
Oh, sa gilid lang kayo, gilid.
Lindala! Lindala! Bukas!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday.
To you. Isa pa.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Isa pa.
Happy birthday to you!
Happy birthday.
Happy birthday to you! Birthday, happy birthday, happy birthday!
Ay, dito kayo. Huwag kayo magtatago dyan. Okay na, Apple, ano pong wish nyo para kay Luglug?
Binigay sa akin ng kiss, hindi na ako na. Diba?
Ay, walang wish. Oh, blow mo na. Palakpakan naman. Yay! Oh, kagat.
Kapatid.
Kagat. Yun.
Birthday! Magpe-pray muna. Wait lang.
Oo.
Magpe-pray muna si Pastora.
Pray muna ha.
O, tayo muna tapos yuko.
Makinig. Tahimik. Kasi harap tayo sa Lord magpasalamat, no? Lord, maraming maraming salamat. Hallelujah sa araw na ito. Salamat sa pagkakataon na mag-ipon-ipon ninyong mga anak, lalo na ang pamilya ni Apple, Panginoon, lalo na kay Luglug. Hallelujah, na binigyan niyo pa, Panginoon. Hallelujah, ng pagpapala, Panginoon, ng celebration ng kanyang kaarawan. Hallelujah. Salamat, Panginoon, dahil itong pamilyang ito iniingatan, pinapangalagaan niyo, minamahal. At salamat sa naghanda ng mga handog na ito, Panginoon, na pasayain ng pamilya ni Apple, lalo na kay Luglug. Hallelujah, dahil, hallelujah, kayo ay tunay na nagmamahal sa kanila sa paggamit ng aming mahal na mabait at mapagmahal na aming Tatay TechRam, Panginoon.
Pag Pasko, bigyan kita.
Salamat sa kanyang buhay na tumutulong sa pamilyang ito. Na patuloy mo siya, Panginoon, pagpalain ng kanyang buhay, kaisan lagi ng kanyang kalusugan, pag-iingat, pangalaga sa kanya kung saan man siya paroroon, para marami pa siyang mapapasayang pamilya tulad ni Nognog na kanyang birthday. Hallelujah, na wala mang kaya ang batang ito ng kanyang ina na maganda. Pero dahil sa paggamit mo sa aming mahal na kapatid na si TechRam, Panginoon, si Ram, Panginoon, hallelujah, nagkaroon ng kasayahan si Luglug sa kanyang birthday. Kay Lord, hiniling namin, hallelujah, nang i-release ang mga pagpapala sa buhay ng aming mahal na kapatid na si Ram, Panginoon, sa kanyang paghahanda, lalo ng batang magbe-birthday na tulungan mo siya, Panginoon, hallelujah, na magabayan ng kanyang nanay, hallelujah, tulungan ang batang ito na ingatan, pangalagaan sa kanyang paglalakbay sa mundong ito, hallelujah, sa bawat oras ng kanyang buhay. Abba Father, salamat sa mga pagpapalang pinagkaloob mo sa araw na ito at marami pang celebration na darating sa kanyang buhay para sa inyong kaluwalhatian, Panginoon. Salamat, hallelujah. Kaya Lord, ito yung aming pagpapasalamat, hallelujah, at patuloy binabalik namin ang kapurihan, pagpapasalamat sa inyo, hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord.
Amen.
Thank you, Jesus.
Palakpakan naman.
Thank you, Holy Spirit.
Okay.
Happy birthday!
Ma, cellphone mo, uwi niyo ni Tito August.
No, bukas mo na lang makuha yung birthday ni
O, sabay-sabay tayo.
Uuwi.
Happy birthday, Luglug!
Happy birthday!
Palakpakan. Opo po.
Ate Virgie, ayun ah.
Kulang.
Yung kutsara.
Upo lang kayo, upo ha.
Ang malaking tanong sa akin, bakit gusto niyo dito i-celebrate yung birthday ni Luglug?
Para po blessing po.
Amen.
Pastora, thank you ha.
Ay, welcome, Pastor. Ay, Pastor.
<laughs>
Napakahirap kong bigkasin yung pangalan mo na ako.
Ram po, Ram na lang po.
Ram na lang na. Salamat, Ram, sa kabutihan mo sa kanila. Talagang saludo ako.
Maliit na bagay.
Praise God.
Pagmamahal po ng ating Diyos.
Amen. Mm-mm.
Pero sabi ko nga kanina, nakikita ko yung liwanag ngayon kasama kayo.
Salamat. Sana bukas nandito rin kaya na. Mm-mm.
Basta ang pakiusap ko lang po sa inyo, makinig po kayo kay Pastora, kay Pastor, kay Nanay Ellen.
Opo.
Mm-mm.
Maayos po yung buhay nyo.
Mm.
Ibig sabihin,
Laban ni Luglug! Ano mo? Daming laglag. May laglag yan lahat. Ito kay Bebe Aaron.
Dami naman.
Okay.
Ito.
Ito, yung red. May red, tas may blue. Ito yung kay Bebe Aaron. Kay Bebe Aaron na.
Pila kayo na maayos, mga bata. Pila.
Hoy, magsipila kayo!
Huy. Pila kayo, pila. Pila.
Bigay mo kay mama. Dito ka lang. Kuya, wag niyo nang bibigyan ng Sino na? Laglag! Ba't naman di bibigyan? Ano?
Pila lang, isa-isa lang, pila.
Yapon! Laban ni Laglag.
Sa'yo yan. Kay Kitlin yan, kay Kitlin.
Ate Ne!
happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Maligayang bati sa inyong pagsilang!
Pagsilang, maligayang, maligayang, maligayang bati. Nay Apple, tanong ko lang po, saan galing yung kwintas pala yung pinaabot nyo kay Angel?
Bigay rin po sa akin yan.
Ah. Naku,
Best friend ko yun.
ah? Sino kaya yung best friend? Ang tanong.
Secret.
Ah.
Hindi lalaki yun ha, babae yun.
Bumili ho tayong apat na solar kaTechRam. Pagka pa naman kaTechRam, hindi pa nagliwanag dito sa bahay nila Nanay Apple.
Siyempre.
Mm. Ngayon, aadobahin ko pa yan mamaya.
Okay. Masarap po yung pang ano. Okay. Nay Apple, pang ano na yan ha? Pang next year na yan.
Hindi na po ba di kuryente yan?
Hindi na po. Para wala na lang ho kayong iniisip. Magtulungan ho tayo ngayon, no? Maging positibo po kayo ngayon. Pag, Nay Apple, pag natapos ho kami sa bundok, doon ko na, ito kaTechRam nung ko pa talaga ano to, kaso hindi ko lang ho talaga maano itong mga kailangan repair. Huwag niyong, baka magawa-walay yan. Pwede mag-church dyan. Pwede mong mag-church dyan.
Eh, pakialamero yung isa na yan. Kunin mo tatlo yan, tatlo.
Oo, mamaya nga.
Okay, kumusta po ngayon yung ano nyo? Gusto ko malaman kumusta po ngayon yung puso nyo. Ilagay ko lang itong mic. Ano po yung nararamdaman nyo ngayon? Yun po yung gusto ko marinig.
Siyempre po, masaya.
Ba't po masaya?
Eh, naano na po yung isip ko eh. Nabuksan na po.
Basta ito lang ang pakiusap ko na Apple. Huwag kayong lalayo kay Pastora, kay Nanay Ellen.
Opo.
Yung mga payo po nila, pag narinig nyo, huwag nyo pakakawalan sa kabila.
<laughs> Hindi, Tatay Ram naman.
<laughs> Na? Oo, oh, ganun ho yun. Basta unawain at intindihin nyo yung pong mga sinasabi nila. Kasi makakabuti po yun sa inyo.
Mm.
Tsaka sasamahan po natin. Tsaka sa mga anak nyo, no?
Opo. Mm.
Tapos ganun din, lalong-lalo na yung mga sinasabi po nila na Nanay Annabel, sila Kuya Jun, Kuya Bajing, si Ate Kulot. Kasi sila yung pamilya nyo dito, kaya tignan nyo rin kung ano yung bakit sila nagagalit sa inyo, no? Pero ngayon nakikita ko na medyo nakikita ko yung liwanag. Kumbaga nakikita ko yung pagpapayo sa inyo ni Pastora, ni Pastor, di ba?
Mm. Sa sunod po raw yata na ano ko, hindi daw po Biyernes, tuturuan na raw po ako.
Basta natuto na po kayo na Apple, yung bibigay kong huling pagkakataon sa inyo, ibibigay ko yung hanap buhay na sa tingin kong, ayan, makikipagtulungan si Pastora sa atin. No, sa tingin ko yun yung talagang pinakamaganda.
Mm.
Turuan po muna kayo sa ganun.
Opo.
Mga simple mathematics kaTechRam para yumaman man bigla si Nanay Apple, hindi maloko nung ano.
Ano?
O, i-kiss niyo nga si mama niyo.
Ito, nagulat ako.
Gusto ko makita yung kiss niya. Sabay kayo.
Malapit na ako abutan.
Magkabilaan. Oh, magkabilaan.
<laughs>
Kabilaan pisngi. Papalakas ni nanay. Sabay kayo. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go!
Sabay! Ang bilis naman. Dikit niyo. Para pipicturean ko. Mwah. Okay. Tignan niyo na.
Malapit na ako abutan.
Oo. Tsaka madami na silang alam na Apple.
Ito ah, ingatan mo yan.
Huwag kayong mag-alala.
Binili sa akin yan.
5 years na lang, 4 years na lang, matutulungan na kayong mag-isip ng mga yan.
Wala. Ito.
Yan, bigay pa sa akin ni Pudang yan.
Patingin nga.
Bigay sa akin yan.
Sino yung pudang?
Kaibigan ko po doon.
Ma.
Okay na. Nay Apple, pakiusap lang, wag pong i-ano kila Allen kasi masisira po yan eh.
Tsaka ito, teka, teka, teka. Ito, yan. Oh. Ano yung apple ah, yan, yan. Oh, yung isa dito ah.
Apo.
Oh.
Social.
Sasaksak mo lang yan pagka ano na ibigay ah.
Hindi, tayo na magsiset niyan. I-set natin doon sa ano, kitchen at saka.
Pulutin niyo muna, pulutin.
Uy, uy.
Nay Apple, saan niyo gusto? Dito o dito? Hindi, siguro dito. Kasi yung dalawang magkasunod dyan na lang.
Hindi mo daw magkasunod.
Oo.
Hindi kasi radyo yun eh. Dito.
Para kitang-kita yung kung nasusunog yung luto.
Oh, ganyan na, nakasubsob. Patay mo na.
Okay ba?
Okay po. Okay. Tuturuan ka.
Yung cord naman niya, lumiit, Kuya Gus.
Hindi kaya.
Okay na.
Pag dito natin lalagay yan.
Okay.
Ay. Kaya pinatungo dito to, kailangan talaga yung tali. Na eh.
Baka kasi maano siya.
Yung saksakan. Tapos, pagka binubunot mo, Nanay Apple, ibibilas mo, ano?
Oh, sige, try mo na.
Opo.
Oh, sosyal.
Okay.
Ayun, wala kwente.
Tapos yung cellphone dito. Oh.
Oh, sosyal.
Okay.
Okay, ngayon, wala nang iisipin si nanay. Mahal nga lang pag unang bili.
Dito.
Pero wala nang iisipin si Nanay Apple sa bill.
Ayun. Okay.
Dalawang ilaw.
Apple ah. Pero huwag mo na sisindi ito, patay mo.
Ako nga.
Okay na yan. At least may ilaw na sila. Ano mo na yung flashlight. Pwede, okay na yan. Open mo na yan.
Ito.
Madilim din naman na.
Yung dalawa.
Hindi, huwag mo na i-off. Madilim naman na.
Yan na.
Ano po lahat ng mga pakiusap ko sa inyo, Nay Apple?
Ito na yung sinabi niya. Susundin ko po.
Ano pa po?
Mag-aas pa rin eh. Saka po mag-ano po ng bahay.
Sa pumus natin.
Ano pa po?
Baka po magbago na po.
Okay. Basta ang pakiusap ko ulit sa inyo, makinig ko kay Pastora, kay Pastor, kay Nanay Helen, lalong-lalo na sa mga taong nakapaligid po sa inyo, no?
Opo.
Mabilis lang tong panahon. Tingnan nyo, sabi nyo nga, parang konti na lang, malaki na si Angel sa inyo.
Hmm.
Konting panahon na lang yan, makakatulong ko kayo nila. Ha? Huwag ko kayong mawawala ng pag-asa sa buhay.
Opo.
No? Okay. Ano pong gusto niyo sabihin kay Angel at Abby? Abby, pakinggan niyo si Mama. Alis na kasi tayo.
Mag-aral kayo mabuti, ano? Huwag mo bibigyan ng sakit ng ulo ng sila Tatay Ram, ano? Lahat ng ano sa'yo, susundin niyo.
Oh, kiss niyo na yung mga anak niyo. Kiss.
Alis na kayo. Hmm.
I-kiss yung mama niyo. Ngayon, ang ganda ng kiss. Tignan niyo. Tumatagal yung kiss nila. Oh, may pinunas.
Hindi, ito po yun.
<laughs> Okay, paano po? Thank you po sa ano.
Sige po. Salamat din po.
Welcome na Apple. Tandaan niyo lagi ito para hindi kayo mawawala ng pag-asa.
Mm.
Pagka dumarating yung time, oras, na parang naguguluhan kayo, lagi niyo lang iisipin.
Diyos po.
Tsaka natutuwa po ako sa inyo, yung sabi niyong ano, wala na. Oh, kanino po kayo naniniwala ngayon?
Sa Diyos po.
Okay. Thank you na, Apple. Lagi niyong tatandaan yan, ha? Maraming nagmamahal sa inyo.
Apo.
Okay? Oh, wag na muna yung love life. Ha?
Ang ano ko lang po yung gitara.
Ay! Oo nga pala!
Okay.
Nawala sa isip ko!
Yung
Yung gitara! Ala, kaTechRam, lumilipad na yung... Sorry na, Apple.
Ah.
Sige, gawan ko ng paraan.
Apo.
Itong anong araw ngayon, Kuya Gus?
Sabado.
Sige po, next week gagawan ko ng paraan.
Apo.
Kung kahit mapadala ko lang po, no?
Apo.
Oh, sige, yan na lang po. Ano po?
Hmm.
Ano po ang mapapangako ulit sa mga kaTechRam?
Ayusin ko na po yung buhay ko.
Okay. O, ipitin niyo ulit yung buhok niyo na po. Yung gaya lang lagi niyong ginagawa. O, kunin ko lang po yung mic.
Gitara, gitara.
Yan, ganyan po lagi. Para matuwa yung ano. Paalam na po kayo sa kaTechRam.
Bye-bye po, baka
Okay.